Kumusta sa'yo? Andito na naman tayo para sa isang um, pagsisid sa mga material na ibinahagi mo. Um, naisip mo na ba kung bakit parang ang dami-daming nating resources na yon tungkol sa faith, 'di ba? Mga Bible study, mga audio seminars. Pero parang ang konti ng tunay na nagbabago?
Oo nga eh. Tila isang malaking ano, kabalintunaan yan sa panahon natin, parang yung panganib ngayon, hindi yung kakulangan ng impormasyon, kundi yung parang pagkakaroon ng sandamakmak na info na hindi naman talaga um, humaamtong sa pagbabago ng puso, ng buhay.
Hindi nga.
Yan, yan mismo yung isang ah, napaka-critical na obserbasyon na lumilitaw dyan sa mga sangguniang hawak mo. Kasi 'di ba, ang dali-daling kumuha ng impormasyon ngayon, click lang. Pero malayo talaga ang agwat ng, alam mo yon, pagkaalam lang kumpara sa pagbabago ng pagkatao. Sinasabi nga rito, malinaw na malinaw, hindi sapat yung kaalaman lang para kumbaga patatagin ang pananampalataya o hubugin yung character. Kailangan talaga ng mas malalim. Isang pamumuhay na ano, na hinuhubog mismo ng pagsunod, ng tapatan sa isa't isa, ng um, ugnayan sa community.
Kaya dito sa pag-uusap natin ngayon parang gusto nating himayin yan, no? Mula dyan sa mga pinagkunan mo. Titingnan natin kung paano ba yung tunay na pagiging disipulo ayon dito, na hindi lang siya basta um, lipat kaalaman, alam mo yun, from one head to another. Ito raw ay tungkol sa paghubog. Isang ah, malalim, minsan masakit pa nga, ano, na proseso ng pagbabago ng buong pagkatao. Parang yung luwad sa kamay ng magpapalayok. Ano ba talaga yung mga sangkap, kumbaga, para yung info maging totoong transformation sa buhay? Sige, simulan natin dun sa una mong binanggit na hamon, yung information versus transformation. Sinasabi raw dyan sa mga material mo na yung malaking challenge e napagkakamalan nating pagbabago na yung simpleng pag-absorb lang ng kaalaman. Pwede ka raw dumalo linggo-linggo, di ba? Kabisado mo yung verses. Pero pagdating sa totoong buhay, oo, sa practical. Halimbawa, paano ka magpapatawad? O paano ka magmalasakit sa iba? Parang walang epekto. Ang nagiging resulta raw ayon dito, eh nagiging parang consumers lang tayo ng Christian content, hindi mga disipulong talagang isinasabuhay yung katotohanan.
Alam mo, isa yung mahirap lunukin, pero eh makatotohanang punto talaga yan na inilalatag dito.
Hindi talaga kayang mag-disciple ng kaalaman lamang. Tingnan mo yung mga Pariseyo, di ba, nung panahon ni Jesus. Sila yung mga, kumbaga, walking encyclopedia ng kasulatan. Alam nila lahat. Pero mismong si Jesus nagsabi, yung puso nila malayo sa Diyos. Kasi yung impormasyon parang hanggang isip lang madalas, doon lang nagbibigay alam. Pero yung tunay na pagbabago, yung transformation, yun yung humuhubog sa buong pagkatao. Kasama puso, isip, kalooban, pati gawa. May isang malakas na statement dito eh. Ang mundo raw, hindi nangangailangan ng mas maraming taong nakakaalam lang tungkol kay Jesus, kundi mga taong nagiging katulad niya sa buhay nila mismo.
Grabe yun. At ang laking bagay niyan, lalo na ngayon, no? Kasi binabanggit din dito na yung mga susunod na henerasyon, lalo na yung mga bata.
Oo, yung Gen Z, ganyan.
Awaw na awaw daw sila sa authenticity. Gusto nila yung totoo, hindi na sila basta, alam mo yun, mabobola ng magagandang salita lang o matatalinong paliwanag. Gusto nilang makakita ng buhay na, na totoo, na sulit tularan, na yung sinasabi, eh nakikita sa gawa, lalo na sa gitna ng mga hirap ng buhay.
Tama ka dyan. At uh, ididiniin din dito na hindi lang yan basta opinion. Kasi makikita mo yan mismo sa ginawa ni Kristo. Yung paraan niya ng pagdidisipulo, hindi lang yung parang lecture sa classroom. Buhay ang binahagi niya. Inanyayahan niya yung mga disipulo niya, di ba? Sumunod ka sa akin, literal. Makasama siya sa araw-araw, sa pagkain, paglalakbay, pagharap sa tao, pati sa pagdarasal niya. Buhay talaga.
Dito nga pumapasok yung ah, isang napakagandang larawan na ginagamit dyan sa material mo. Yung Diyos daw bilang magpapalayok, tapos tayo yung luwad. Ang lakas ng paalala nito na ang discipleship, hindi siya seminar lang na pupuntahan mo.
In the event.
Oo, hindi event. Isa siyang masining na gawain ng Diyos sa buhay natin. Hindi lang siya nagbibigay ng info sa utak. Aktibo niyang hinuhubog yung pagkatao natin, yung kaluluwa.
Tumpak. At ang tanong nga, paano? Paano niya tayo hinuhubog? Ayon dito, may mga kasangkapan siya. Una, siyempre, yung kasulatan. Ito yung pattern, yung design. Pero hindi lang basta memorahin, di ba? Ang punto yung pagpayag nating baguhin ito, yung laod natin. Pananaw, values, lahat. Pangalawa, yung komunidad. Ang ganda ng comparison dito, parang kiln o hurno.
Ah, yung pinagpapatigasan ng luwad?
Oo, doon pinatitibay. Sa init ng mga relasyon sa loob ng church, alam mo yon, yung pagtitiis sa isa't isa.
Oo, mahirap yun minsan.
Mahirap talaga. Pagpapatawad kahit masakit, pagpapakumbaba. Doon daw talaga nahuhubog ang karakter. Imposible raw mangyari pag nag-iisa ka lang.
Tapos, meron pang dalawang kasangkapan na binanggit dito na ang baka hindi natin madalas isipin as tools for formation.
Yung pangatlo, pagdurusa. Alam mo, syempre masakit yan, iniiwasan natin, pero dito inilarawan siyang parang pait or chisel ng Diyos.
Wow!
Oo, ito raw yung ginagamit niya para tanggalin yung mga sobrang parte sa atin. Yung mga ugaling hindi align sa kanya, para mas lumitaw yung design niya. Nakakagulat isipin na yung mga pinakamasakit na experience pala natin, hindi hadlang, kundi kasangkapan pa niya sa paghubog. Hindi parusa, kundi parang paglililo.
Grabe, no? At yung pang-apat na kasangkapan, pagsunod. Ito naman daw yung parang selyo o tatak. Bawat maliit na hakbang natin ang pagsunod sa kalooban niya, kahit parang ang liit lang, walang gaanong halaga sa tingin natin, nagpapatibay daw yun. Nagpapatotoo sa disenyo niya sa pagkatao natin. Bawat yes natin sa kanya, bawat pag-iwas sa mali, bawat paggawa ng tama, kahit mahirap, parte ng proseso.
So pag pinagsama-sama mo yung apat kasulatan, komunidad, pagdurusa, pagsunod, ang linaw, no, kung bakit hindi talaga uubra yung informasyon lang. Kailangan talaga ng active process, ng relasyon, ng pagharap sa mga hamon at yung patuloy na pagpapasakop sa kanyang paghuhubog.
Tawag niya, simple pero profound, sumunod ka sa akin. Kasama niya sila sa lahat, kumain, naglakad, naglingkod. Relasyon talaga ang core. Hindi lang nila narinig yung turo, nakita nila yung buhay niya mismo. Paano siya mag-respond, paano manalangin, paano tumayo laban sa tukso. Yung buong pagkatao niya, yun ang aral.
At dahil dyan, inilalatag nga dito yung tatlong mahahalagang ano movements o pagkilos na magkakaugnay daw sa hinuhubog na discipleship. Importante raw maintindihan na hindi to parang steps na aakyatin mo lang isa-isa tapos iiwan yung dati.
Hindi linear.
Oo, hindi linear. Parang mga aspeto na dapat sabay-sabay na nandyan at lumalago sa buhay ng isang tagasunod.
Tama ka diyan. Ang una, yung paghubog kay Kristo, Formation in Christ. Ito yung pundasyon, yung pinakahugat. Dito raw nakasentro yung identity natin. Hindi sa kung anong sabi ng mundo o ng feelings natin, kundi sa Ebanghelyo. Sino tayo dahil kay Kristo? Kasama dito yung laging pag-renew ng isip ayon sa salita ng Diyos at yung pinakamahalaga, pagsuko ng kalooban sa kamay ng magpapalayok. Yung bang sinasabi sa Roma twelve point two, magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng isip. Yun yun.
Malinaw yun. Tapos yung ikalawa, yung paggaya kay Kristo. Imitation of Christ. Ito naman yung parang pagiging apprentice. Tinitignan mo yung maestro mo, tapos ginagaya mo. Hindi lang alam mo yung sinabi niya, kundi ginagawa mo yung ginawa niya.
Yung mga gawi niya.
Oo, paano siya nanalangin, paano naglingkod, paano nagpakumbaba.
At sinasabi dito, hindi mo to matututunan sa malayo.
Kailangan malapitan.
Kailangan ng close relationship sa kanya at sa loob ng community. Doon mo makikita si Kristo na kumikilos sa buhay ng mga kapatid mo.
At yung ikatlo, yung pakikibahagi kay Kristo, participation with Christ, ito na yung bunga, kumbaga, yung nahubog na sisidlan, ready nang gamitin. Sabi dito, hindi tayo hinubog para lang display sa estante, para hangaan yung sarili nating kabanalan o kaalaman. Hinubog tayo para isugo, maging kamay at paa niya sa mundo.
Ah, yung misyon.
Oo, yung misyon, pagpapatotoo, paggamit ng gifts sa paglilingkod, pati yung pagyakap sa sakripisyo na kasama ng pagsunod sa kanya. Parang yung sinabi niya, kung paanong sinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo. Ganon.
So ano ngayon yung implikasyon pag pinagsama-sama yung tatlo? Sinasabi rito na critical daw yung balanse, hindi pwedeng isa lang. Halimbawa, kung puro ka lang formation, yung una, baka ang talino mo sa Bible, pero walang nagbabago sa ugali mo.
Puro ulo lang.
Oo, kung puro imitation naman, yung pangalawa, baka ang galing mong mag-pray privately, pero wala kang impact sa labas. Masyadong pansarili.
Nakakulong.
Tapos, kung dumiretso ka naman sa participation, yung pangatlo, pero kulang ka sa formation at imitation.
Ah, yung puro gawa lang.
Oo, baka maging mababaw na aktivismo lang. Puro ka busy pero walang ugat sa relasyon kay Kristo at pagbabago ng puso. Kailangan pala sabay-sabay.
Gandang pagkakalarawan mo. Talagang magkakabit-kabit sila. Hindi pwedeng paghiwalayin. Yung formation, yun yung nagbibigay ng pundasyon at tamang motibo para sa imitation. Yung imitation naman, yun yung nagbibigay ng karakter, ng lakas, ng kapangyarihan ng espiritu para maging efektibo yung participation. Parang sayaw yan, di ba? Tuloy-tuloy na pagtanggap at pagsisikap.
At para maging mas, alam mo yon, konkreto ito para sa iyong nakikinig, binibigyan diin din talaga dito yung kahalagahan ng komunidad. Grabe. Yung tinatawag na one another framework sa New Testament. Ito raw yung engine room ng pagbabago.
Engine room oh.
Yung mga utos na magmahalan kayo, magpalakasan ng loob, magtulungan sa pasanin, magpatawaran, magkumpisanan ng kasalanan. Sinasabi rito, malinaw, hindi yan lubusang nangyayari sa large group lang paglingko.
Kulang yon.
Kailangan daw ng mas maliliit, mas intimate, mas tapatan na grupo.
At ang maganda pa, nagbibigay din dito ng mga specific na tools o practical na paraan para mangyari yung paghubog sa community. Isa na raw diyan yung obedience-based Bible study. Iba siya sa usual na ang tanong lang, anong meaning nito? Dito, oo, importante pa rin yung meaning, pero ang kasunod agad na tanong, okay, anong gagawin ko o natin dito this week?
Ah, may action step agad.
Meron, may mga template mga raw dito. Halimbawa, sa pag-aaral ng forgiveness, hindi lang discussion, kundi hahantong sa pag-identify ng actual step. Pwedeng magsulat ng letter kahit di isend agad o sadyang kausapin yung tao. Ang laging tanong sa dulo, ano yung specific step ko this week?
Wow, napaka-practical nga niyan. Ano pa? Meron pa ba?
Meron pa. Ito yung tinatawag na accountability groups o mga munting pangkat ng pananagutan. Ito yung maliliit lang talaga, mga three to five katao siguro. Ang goal, magkaroon ng safe space para sa tapatan.
Yung walang judgment sana.
Oo, yun yung ideal para sa suporta at pananagutan sa mga pinagkumitnan, kasama yung mga galing sa Bible study, di ba? Dito rin daw yung pagkukumpisal ng mga struggle sa kasalanan at panalangin para sa isa't isa. May mga sample questions pa nga rito para simulan yung usapan like, kumusta kaluluwa mo this week? Saan mo nakita ang Diyos? Saan ka nadapa? Sino yung sinesharean mo ng faith mo? At paano kita maipapanalangin para manatili kang tapat?
Ang ganda ng concept niyan, no? Nitong mga maliliit na grupo para sa tapatan. Pero aminin natin, parang ang hirap niyan sa practice, di ba? Humanap ng mga taong mapagkakatiwalaan mo ng ganun kalalim. Yung talagang, alam mo yun, open ka without fear of judgment. May sinasabi ba dyan tungkol sa mga balakid na yan at paano sila malalampasan?
Magandang tanong yan. At oo, nire-recognize din dito yung challenge na yan. Hindi magic yan. Ang isang suggestion, magsimula sa maliit at may intensyon talaga. Minsan, kailangan ikaw muna yung maging vulnerable at mapagkakatiwalaan.
Ikaw muna, mag-open up.
Pwede. Ipakita mong willing kang maging honest sa sarili mong struggles, manalangin para sa mga tamang tao, at siguro kailangan din ng malinaw na usapan sa simula pa lang ng grupo. Yung confidentiality, yung non-judgmental stance. Proseso ang pag-build ng trust, hindi instant. Pero yung potential daw na bunga nito sa paglago, ayon sa mga kwento dito, sobrang laki.
Speaking of kwento, nabanggit mo nga, may mga halimbawa ba dyan na nagpapakita kung paano to gumagana sa totoong buhay?
Meron, oo. Nabanggit dito halimbawa si Sarah. Nagsimula siyang Kristiyano na, alam mo yun, maraming alam, active sa church. Pero aminado siyang frustrated siya kasi walang tunay na pagbabago sa ugali niya. Paulit-ulit lang.
Ah, parang stuck.
Oo, stuck. Hanggang sa napasok siya sa isang maliit na grupo. Doon niya naranasan for the first time daw yung totoong tapatan, yung accountability, yung support. Dahil daw doon sa regular na proseso sa grupo, yung pag-amin, pagpapaalala, panalangin, unti-unti siyang nabago. At ang mas maganda pa, hindi lang siya yung nabago. Dumating yung point, siya na mismo yung naging guide o nagdi-disciple sa iba. Yung dating receiver lang, naging active participant na sa paghubog ng iba.
Ganda ng kwentong yan. At di ba yung kwento rin ni Pedro, ni Apostol Pedro, ang lakas na example nito. Galing siyang mangingisda, maraming data tungkol kay Jesus, nakita niyang miracles, narinig teachings, pero kitang-kita pa rin yung gap, no? Between knowing and doing.
Lalo na nung denial.
Oo, yung tatlong beses na pagkakaila niya. Pero dumaan siya sa matinding proseso ng paghubog, sa apoy ng failure at pagsisisi. Tapos nung nakausap siya si Jesus sa may dagat, nung na-restore siya, at lalo na nung Pentecost, yung pagdating ng Espiritu, ibang Pedro na yung humarap. Yung dating info lang, naging incarnation na. Nabuhay na sa kanya yung ebanghelyo. Ang tapang na niya, pinapakita talaga yung journey from knowing to embodying.
Eksakto! Ang mga kwentong tulad ni Sara at Pedro, malinaw na pinapakita na ang paghubog, proseso talaga siya. Hindi mabilis, hindi laging madali. May kasamang pagsubok, may failures, may bagsak. Pero ang galing, kasi sa kamay ng magpapalayok, lahat yon, pati yung mga failures natin, kaya niyang gamitin para hubugin tayo sa wangis niya. Ang pinakaimportante raw, ayon dito, yung patuloy lang tayong magpasakop, yung willingness na magpatuloy magpahubog sa kanya.
So kung ibuod natin yung napag-usapan natin mula dun sa mga material mo, ang bottom line talaga, ang tunay na discipleship, hindi lang pagkuha ng impormasyon. Isa siyang dynamic, lifelong process ng paghubog, ng pagiging katulad ni Kristo. Parang yung luwad nga na nagpapasakop sa magpapalayok.
Oo, may tiwala.
At kailangan nito yung mga sangkap, kasulatan, oo, pero pati yung tunay na komunidad na naghahamon at nagmamahal. Yung aktibong pagsunod sa araw-araw, pati yung pagharap sa pagdurusa bilang tool niya at yung masigasig na pakikibahagi sa kanyang misyon. Complex pala siya, pero integrated.
At para sa'yo na nakikinig, na marahil naghahanap ng mas malalim, mas tunay na paglago, ito yung parang paanyaya na nakikita natin dito. Gumawa ka ng conscious step para lumipat mula sa pagiging kontento lang sa, alam mo, patungo sa aktibong paghahangad na maging katulad niya. Hindi raw sapat na alam mo lang ang tungkol kay Kristo. Ang goal talaga, yung makilala siya ng personal at payagan siyang hubugin ka sa wangis niya. Mahalaga yung kaalaman, pundasyon yan, pero yung pagbabago ng buhay, yun yung hinahanap na bunga.
Kaya iiwan namin sa iyo itong tanong para pagnilayan mo, sa kasalukuyan mong paglalakbay sa pananampalataya, saan ba mas nakatuon ang energy mo, ang oras mo? Nasa pag-iipon ka pa ba ng dagdag na kaalaman? Attend dito, attend doon, basa dito, basa doon, o mas binibigyan mo ba ng puwang at permission ang sarili mo na mahubog ng kamay ng magpapalayok? Kahit na mangahulugan yun ng mga hindi komportableng pagbabago sa daily habits mo, sa relationships mo, sa priorities mo, maging sa pagharap sa mga pagsubok. Isang bagay na sulit paglailayan.